Hello everyone! Welcome back guys to my YouTube channel, Filger Vlogs. Ngayon ay kakaiba dahil hindi tayo maglaganlag kundi magpa-ear candling tayo. Ilan sa benepisyo ng ear candling ay pag-alis ng wax, bakterya at iba pang mga labi sa kanal ng tenga, paggamot sa mga impeksyon sa sinus, pagpapabuti ng pandinig o pagbabalik sa pagkawala ng pandinig, pag-alis ng namamagang lalamunan.
Pero huwag ninyong gayahin ha kung hindi kayo eksperto gumawa nito. Dahil yung mga eksperto lang ang pwedeng mag-ear candle. So ngayon ay lalagyan ng candle ang kanyang tenga. Maganda yan guys. Matanggal talaga yung mga atuli. Tapos mawala imuhang mga panuhot sa ulo.
Sinusitis,
Sinusitis mawawala.
tinnitus, headache.
Headache. So ganyan lang yan guys. Aabot yan ng twenty minutes. Tapos mamaya yung feeling mo masarap sa pakiramdam. Magkano ang ano nito? twenty minutes? twenty to thirty minutes?
Uh, thirty minutes.
thirty minutes magkano?
twenty.
twenty euro ang thirty minutes. Pero masarap talaga guys. Yung mga hindi makaka makakarinig, makakarinig na.
Kakarinig.
Ito to. Ano talaga ito nito? Nasubukan ko.
Ang ganda.
Stress reliever.
Stress reliever, relaxing. Ang ear candle nahihilo. Kung may bintusa, mayroon din sa tenga.
Meron din yung ano, uh, stomach candle.
May stomach candle din.
Lalo na pag ano, stomach candle, lalo na pag may problema ka sa, ano, ano yun, um, columns, uh, rhinico, columns uh, cleansing.
Ayan ang hindi ko na subukan. Cleansing. Ear cleansing.
Ano,
Mm-hmm.
ano pakiramdam mo na?
Ah.
Unsay imong gi, unsay feeling nimo day?
Anong feeling mo?
Oh, nindot.
Nindot no?
Hmm.
Gaan ulo?
Hmm.
Tanawa.
May gani kay wa ka katulog.
Tingnan natin ang ano, yan ang nasa loob.
Mm. Go.
Yan ang laman.
Hmm.
Ito ang madami.
Left and right.
Ang tubig, ang kung ano.
Hmm. Oh, nindot na ka magawas lang.
Yan ah.
Hmm. Nindot kay manggawas gyud ang atuloy.
Hmm.
Nanggawas ang imong ato. Unsa paminaw nimo nigaan imong dire?
Mm, mm. Open na akong ears. Kay sarado ba?
Open day?
Mm.
O ning open daw ang iyang dalunggan.
Hmm?
Mm.
Kay gisipon ba ya ni?
Pwede, oh, da. Spannung gehört, ja.
Hmm.
Gisipon gi. Gisipon gi ubo.
Danke.
Kung hindi kayo natatakot sa ear candling, subukan ninyo guys.
Wala naman siya. Itanggal na lakas ng pulse.
Pero hanggang dito na lang ako. Please like, share, and subscribe.
Nagdaot siya, nagdaot.
Hmm, karon sa paminaw nimo gaan ano?
Maraming salamat sa panonood.
Oh, nindot siya.
Hmm.
Nindot day na.
Thank you.
Welcome.